Ang gagawin natin ngayon ay DC portable bulb. So, naisip ko na gumawa ng ganitong ilaw para may pamigay dun sa walang ilaw na mga nagtitinda sa gilid ng kalsada, mga ka-DIY. Bibidyo ko lang ito para makita rin yung setup na simple lang. Ito ay gamitan natin lang ng dalawang 18650 na battery. So, sundan niyo po ako mga ka-DIY at excited na ako gawin ito at sana ay makatulong ito kahit sa simpleng paraan lang ay may matulungan tayo.
2,000 years later.
So okay na po mga ka-DIY. Natapos na natin yung ating DC portable bulb. So ayan na po siya ngayon. Meron na siyang solar panel at meron din siyang micro USB input. Ayan. So ayan, gumagana na siya. So sana ay magustuhan to ng mapalad na mabigyan natin.
Lagyan mo music, ganda.
Charge mo sa araw. Para mo charge. Pasko na eh.